Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama sa Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of August fifteen hanggang August twenty-one for the sign of for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me an information po. Ano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Okay, so there's something guys with the Knight of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng sleepless night, anxieties, worries, na maaaring nga natatakot ka, nangangamba ka, or maaaring some of you guys, no, maaaring hindi ka makatulog. No, maaaring balisa ka, maraming tumatakbo sa isip mo, no, parang um, napaka, naka-active yung, um, yung diwa mo, no? During na natutulog ka, parang feeling mo, hin, um, nahi, parang nahihirapan ka matu- makatulog, no? At uh, talaga maraming iniisip ka, no, na kung ano-ano, na parang may gusto ka kaagad gawin, ganito, ganyan, ganon. No, parang active ang iyong uh, mind, no, ang iyong isipan, yung thoughts. And there's a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na raw makikita. No, ano man yung bagay, posibilidad na mangyari for you, no? May mga bagay na mangyari sa'yo na kahihinatnan, ano man yung bagay na pangarap mo. No, talagang uh, may mga pangarap ka na maaaring maisakatuparan mo na dito. And this something that sent across something happiness. Some of you, guys, magkakaroon ka ng kaligayahan. Itong, itong kaligayahan na to ay mag-uumapaw. So there's something in ultimate happiness. And of course, there's something, guys, with the King of Wands, something, uh, a security, no? Maging secure ka sa pag, uh, pagdating sa finances. No? Maging practical ka na at uh, maging, maging lesson na yung mga bagay na nangyari sa'yo or issue na nangyari sa'yo, how to manage and control your finances. So, ngayon, mas magiging secure ka na, no?
And of course, there's a Six of Wands for victory. So may tagumpay. No, may mga bagay na mapagtatagumpayan mo na. No, na maaari nga makuha mo na. Ano man yung bagay na iyong ninanais. And of course, there's a Queen of Wands by confident. So ngayon, lalakasan mo na ang loob mo. Lalakasan mo na ang pakiramdam mo. Aalisin mo na yung takot at pangamba mo. So ngayon, magiging mas uh, malakas na, no, ang iyong uh, kalooban kung ano man yung bagay na gusto mong gawin. And there's a hyphen for lesson learned. Or there's a religious factor or palipad hangin. No, kung tawagin, there's a something, guys, uh, with the rituals. No, may nasense ako dito na maaaring kaya hindi ka nakakatulog dahil may nagpapalipad hangin sa'yo. No, some of you, kailangan nyo mag-cleansing. No, maligo ka lang ng ano, nung kailangan nyong ipaligo. Meron tayong videos, no, about sa cleansing. Panoorin nyo. Makakatulong sa inyo yon. And there's an effort, be mature enough and being grounded. So ngayon maging mature ka na. No, um, wag ka nang didepende sa ibang bagay o sa isang tao. Kailangan lagi mong titignan yung posibilidad. No, kung ano yung mangyayari, ano yung possibilities na uh, once na magtiwala ka sa ganyan or gawin mo yung bagay na yan, lagi mong titignan yung magiging impact, no, or yung magiging consequences, yung cause and effect ng bawat decisions. And there's a the moon card with a truth veil. No, ilalantad lahat ng katotohanan at may mga pangarap ka na maaaring maisakatuparan, na maaaring maibigay na sa'yo ang matagal mo nang inaasam. And there's a Three of Pentacles for collaboration. So, ibig sabihin dito, communicate clearly, maging secure ka kung anong, paano mo papangalagaan at proteksyonan ng iyong finances. No, at um, sinasabi dito, mas magiging mas malago at mas magiging mas masagana ka na ngayon. And there's something that lovers, connected about sa pag-ibig o relasyon. Maaaring magtatagumpay ka din pagdating sa buhay pag-ibig. So this is the moment na maaaring hindi lang kiligin, no, kundi mamahalin. No? And because there's something that Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativities around you. Huwag kang didepende sa ibang tao. No, dumepende ka dahil sa sarili mo. No, huwag kang um, makikinig sa mga sinasabi ng iba. There's a lot of toxic and negative environment. And there's a King of Swords with stop the pattern. Putulin mo. Ano man yung bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. No, matuto ka na maging wise ka na baguhin mo yung perspective mo or pananaw mo sa mga bagay na pinaniniwalaan mo. No, there's a Six, Six of Pentacles, there's a giving, receiving something by the universe. Ibig sabihin, magtutuloy-tuloy na ang magandang kapalaran sa'yo. Nakikita mo na na malaking pagbabago ang mararanasan mo this time. And there's a eight of something moving forward. At makaka-move on ka na, pasabog. Diba? Makakamtan mo na ang matagal mo nang gustong makuha, marating, matamo.
And there's a Five of Swords kasi nagkakaroon ng self-sabotage. That because of your action. Ibig sabihin dito guys, no? Talagang kinlarify na about sa finance, maging secure ka sa mga plano mo, no? Sa lahat ng gusto mong bilhin, sa lahat ng bagay na gusto mong i-invest. No, mag-ingat ka sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Some of them, guys, it's very evil eye or toxic. Maging aware ka. No, para kang, and of course, the other side, no, maaaring gigising, gigisahin ka sa sarili mong mantika. Mag-ingat po kayo. And there's a Ten of Swords. See, some of you may sumasabotahe din talaga about sa relasyon. Meron ditong hindi tanggap. No, maaring um, ayaw sa'yo ng pamilya ng person mo, or either ikaw yung uh, ayaw sa kanya ng pamilya mo. No, parang ganon. And there's a Seven of Swords with the sneakiness. No, sa paligid mo maraming sikreto. No, maraming sinungaling, huwag kang magtitiwala. No, yung parang ano sila, angelic face ang atake, pero, 'di ba, deep inside, there's an impostor. No? Kumbaga magaling sila magpaikot ng tao, pasabog. And of course, the part of the deck, there's something, the Three of Swords. So, may gumagambala talaga sa'yo dito na maaaring naiinggit sa'yo. May nasense ako na evil eye din ha. Evil eye, palipad, hangi, and gayuma. Tatlong energy ang nasagap ko sa'yo. And there's a Two of Wands by choices. No, piliin mo lang yung mga bagay na pagkakatiwalaan mo. No, maging aware ka sa magiging posibilidad ng action and of course, decision mo. You have the power to choose, but you need to think wise, no? And of course, there is something, the Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. So, kailangan makikinig ka sa nararamdaman mo, sa intuition and visions mo. Hindi ka ililigaw niyan. And there's a Two of Pentacles. Timbangin mo. Ano man yung bagay na mahalaga sa'yo, yung mga bagay na alam mong um, kahihinatnan na eksena to, para maging ingat ka lamang, no? And there's a Four of Wands by a celebration, homecoming, family gathering. Some of you magkakaroon dito ng high level of commitment. Na maaaring ikasal ka na, na mas lumago ang inyong relasyon, pagsasama. And because there's something, the Empress card for rebirth. No, ibabalik ulit yung sigla, ganda ng iyong buong pagkatao. No, maging aware ka lang from this toxic energy or toxic people. Maging aware po kayo. So some of you guys, no, nagtatanong kayo, no, bakit ganito yung reading natin every moment, every since? You know why? Manggagamot po kasi ako. Hindi lang po ako tarot reader, I am also a faith healer. So lahat ng energy na maaaring masagap ko kung may gawa kayo ng tao or may gawa kayo ng black magic, evil eye, Maaaring makikita ko yon. No, hindi ako pwedeng maging magsinungaling sa inyo. No, hindi ko pwedeng itago ano man yung mga bagay na nakikita ko sa baraha. No, nagiging transparency ako sa inyo nang sa ganun, no, matulungan kayo ng maayos at wasto. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, let's see guys, no. What is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan? Tutuklasin natin at bubulabugin natin ano pang kaganapan sa buhay mo ang ating madadagdag at makakagilap. So let's see. Angel Spirit, please give me information pagdating sa finances. So there's a Four of Cups. Not just reevaluate or analyze. Na may mga bagay na kailangan mo pag-isipan. Klaruhin, liwanagin. Hindi pwedeng tanggap ka ng tanggap. Kailangan na um, liliwanagin mo ano man yung bagay na um, posibilidad. No? Wag, wag mo hayaan na maguluhan ka sa sitwasyon na to, sa pagpili ng bagay na to. Kailangan tutukan mo kung paano mo uh, mapagtagumpayan tong bagay na to. No? And of course, uh, mag-ingat ka lang sa pagtanggap ng kung ano-anong bagay, ha? Lalo-lalo na ang pagkain. And there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long-term success and financial security. Wow! So, magiging maganda na daloy ng iyong pagkakaperahan. And there's another one's konting tiyaga na lang. No, napakalapit mo na para magtagumpay. Kung may ginagawa ka, you're building with a framework for your success, no, magtatagumpay ka. Huwag kang, um, huwag kang mapapagod. No, bagkus gawin mo motivation niya para magtuloy-tuloy. Huwag mo hayaan na guluhin, magulo ang iyong utak. No, choose you to do new ideas. No, mag, pumili ka ng bagong mga iisipin mong mga plano na makakatulong for you. And because there's something the Ace of Wands, something a new project, a new ideas. No, dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. And there's a Wheel of Fortune with a turning back. No, ito naiikot ang kapalaran, maaaring pumabor na sa'yo sa situations mo. No, there's something that changes, and because the turning back, and there's something karma coming in. Talagang um, ang bagong si- sistema o cycle pagdating sa finances ay maaaring magsimula na. Magkakaroon ka ng mga bagong oportunidad at bagong plano. And there's the Fool card. No, dahil nasa tamang proseso ka. Nagtitiwala at naniniwala ka, and there's something pagtsatsaga, eto na, ilalantad, bibigay sa'yo ang matagal mo nang inaasam. Pagdating sa love life, guys, so there's a devil card. Sabi ko na, no, merong humahadlang tumututol sa inyo. Either a toxic family or toxic environment. And there's the World card. Some of you pares kayo nasa ibang bansa or maaaring nasa ibang bansa ka or yung person mo nasa ibang bansa. No, there's something doing black magic to you para paghiwalayin kayo. No, maaaring hindi ka tanggap ng pamilya ng person mo o maaaring hindi siya tanggap ng pamilya mo. And there's a judgment, paalala. No, you need to pay attention from that. Kailangan mong kumilos hanggat maaga pa. No? And there's a Six of Cups dahil ang pinakalason dito ay ang sarili mo pamilya o pamilya ng person mo.
No? Six of Cups. And there's a Death card. No? Gusto nitong tapusin ang connection nyo. So, kailangan ngayon pa lang tapusin mo na kung ano man yung bagay na ginawa sa'yo. No? Gusto ka nitong iwan. No? At tuluyan na maghiwalay. No? There's a Nine of Wands for slow and steady. Na manatili kang kalmado o huwag kang agresibo sa mga bawat desisyon na gagawin mo. Lalo-lalo kung plano mo ipagamot yung person mo or kung plano mo magpagamot, cross-watcher out there, no? Mag-ingat po kayo. Huwag kayong kwento ng kwento. Pagdating sa kalusugan, there's a magician, see? Talagang ginagawan kayo even sa kalusugan nyo. No? And there's a Three of Wands, the waiting is over. Kung may hinihintay kayo, paper documents, there's a possible na makuha nyo na. And there's a Two of Swords. No, there's a something decision. Nagkakaroon kayo ng indecision, pero kailangan mo makinig sa inner voice mo. Hindi ka ililigaw nito. And there's a Page of Swords being curiosity. May nakasubaybay sa'yo, may nakatingin sa'yo. No? Maaring uh, there's a spirit or there's a something, um, an elements na lagi nakasubaybay sa'yo. And there's a Two of Cups, no? There's a partnership. No, parehas kayo ng person mo, balisa. Parehas kayo ng person mo, hindi mapakali. And there's a Page of Wands. So may magandang balita na paparating sa inyong dalawa. May impormasyon, makakatanggap ka ng phone call and messages within this week. So let's see what is additional messages. For, uh, for magical fire messages, advices, and of course, um, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan. Within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na, please comment down below kung ano yung napili mong number na magiging sagot sa tanong mo. At malalaman mo sa dulo ng reading na to. And of course guys, maraming palang salamat sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat sa mga bagong subscriber and followers natin. No, saan man sulok ng mundo. So let's see what is the magical fire messages advices. So let's watch this. So nagbabalik tayo, no? So um, welcome back to my channel. So let's see what is the magical fire messages advice for you ng ating angel spirit. So there's something guys with admit your true feelings to yourself. So kailangan tanggapin mo sa sarili mo ano man yung bagay na meron ka. No, stop denials. No, stop um, pretending. So maging totoo ka. Be authentic with yourself. And do some research. No, kailangan tuklasin mo. Alamin mo lahat ng bagay, no, na makakatulong sa'yo. Alamin mo lahat ng impormasyon na magpapabago sa situations mo. And there's a winter. Ngayong winter season, maaaring makatulong to na masagot lahat ng katanungan mo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card.
A shadow. No, itong shadow na to makakatulong sa'yo for healing. Itong shadow na to ay maaring nakakatulong sa'yo para ma-reveal, no, lahat ng bagay na ma, uh, kinakakatakutan mo. Lahat ng bagay na malalaman mo. No, makakatulong yan sa'yo. Ibig sabihin dito, kailangan mong uh, labanan ng takot at pangamba mo. There's something a loss. No, may mga bagay na unti-unti na nawawala o wag mong hayaan na unti-unting tuluyang talagang maglaho at mawala. And there's a higher self, activation. Ina-activate dito yung spirituality mo dito na you need to pay attention. So let's see what is the synchronicities. Represent guys with the synchronicities. There's a signs or signals. Talaga nakakakita ka ng mga mensahe, messages, angels number, panaginip, no? And there's a silence. So see, maging tahimik ka sa lahat ng bagay na malalaman mo, sa lahat ng impormasyon na mapapabatid mo. And there's a loss. Talagang gusto sa'yo matanggal lahat. No? Gustong alisin sa'yo lahat. And there's an health. Lahat ng bagay na hawak-hawak mo. Inggitera. No, mga inggitera tong mga to. What is the romance in your Mystic Love Oracle deck? There's a lies and secrets. No? Kumbaga, hanggang ngayon, sinisikreto at tinatago ang katotohanan sa paghihiwalay nyo. There's an ex-lover. No? Pero inuusig ng konsensya o maaaring itong tao na to ay maaaring bumalik sa'yo dahil maaaring natapos o nawakasan na ang ginawang gayuma. No? Maaaring matatanto niya na kung anong pagmamahal niya. No? So, ibig sabihin dito, itong, itong tao na to ay maaaring bumalik. There's a make a commitment. So, kailangan mag-commit ka. No? Gumawa ka ng bagay na alam mong uh, panghahawakan mo at paninindigan mo. What is the Jesus loving quote said? Nothing shall be impossible to you. Pagdating sa'yo, walang imposible. Lahat ay posible. So, let's see what is the angel's number. Represent what? And there's a twenty-four twenty-four with the good times. You are worthy of affection, leisure, and pleasure. If you tell your family and friends how you feel, you find that you're on the same page and can work together effect- effectively. Many people, many people rooting for you. If you spread love, it will find it way back to you multiplied. So, may nasense ako dito, no? Talagang sinasabi na there is something con- um, connected with your family. Hindi pwedeng, uh, hindi porket sinabi dito na kailangan mo sabihin at uh, kung ano man yung nararamdaman mo sa pamilya mo, yun ang yung kailangan mo sabihin. So, parang nasense ko dito na masyado ka kasing open with your family na maaaring sinisiraan na, no, ang iyong person. So, maging aware ka, no, no, na may mga tao sa paligid mo talaga, even your family related, na sumasalbay at talagang gumagambala sa iyo para sirain ang iyong relasyon. So, let's see what is an angel's number. Ay, what is the Money Bob Oracle deck?
And there is a mind power. Lead with your mind. No, ibig sabihin dito, sundin mo naman yung bagay na sinasabi ng isipan mo. And there's a clarifying for a love situation. Clarifying for a love situation. And there's a fortune embrace. Seize prospects, absorb wisdom, and spring into action for your ambition. So see, kumbaga tanggapin mo ano man yung bagay na kahihinatnan pagdating sa future mo dahil alam ng ating Panginoon ano man yung bagay na mas mahalaga at um, bagay na makakapagpasaya sa'yo at importante sa buhay mo. So dinadala ka niya sa mas makabuluhan at mas magandang buhay na nakalaan para sa'yo. No, inilalantad nila, pinapakita ang totoong nilalaman nito at kung sino talagang kailangan alisin sa buhay mo. There's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? So represent with the stubborn, flexibility and resolve and growth. It can denote perseverance, but it also may hinder progress. No? Hindi mo matatanggi ang pagtsatsaga na to, kailangan mo magpatuloy at kailangan mong gawin yung bagay na kung paano ka, paano mo mareresolba at matatapos to at paano mo mapapalago ang iyong sarili. So let's see what is a clarifying for um, a life situation. For clarifying for a life situation, represent with a harbor of peace. Now find serene refuge in the peaceful embrace of gentle harbor, allowing tranquility to still your water. See? Kumbaga sinasabi dito, magkaroon ng kapayapaan, manatiling kalmado, huwag mong um, hadlangan or parang i-block, no? Yung, yung flow. No, yung mangyayari sa buhay mo. Hayaan mo siyang um, dalhin ka sa mas maganda at um, karapat-dapat na buhay para sa'yo. So let's see what is the what lies beneath in the future. No, may mga taong humahadlang tumututol. Yan yung mga taong unti-unting tatanggalin sa buhay mo. No? Kasi yung bagay na yan na hindi makakatulong sa'yo sa buhay na tatahakin mo. There's a what lies beneath in the future. Copycat. No, meron ditong parang ginagaya ka, kinokopya ka. No, parang uh, sinasabi dito na kahit pilit man nilang itanggi, walang magiging walang magiging katumbas ka or wala kang magiging katulad. What is the part of the light? Represent what? Represent with a joy and happiness. So, bibigyan ng kaligayahan at um, Kaligayahan at uh, masayang pamamaraan, masayang eksena sa buhay mo. I am like a child finding joy the in the simple moment of life. True happiness comes from the spirit, not material possession, even the smallest joy. Hold great light, reminding me that contentment and peace reside with me, illuminating every step I take. Sa bawat hakbang, no, kailangan na may ngiti sa iyong labi at kailangan maging masaya ka sa magiging resulta ng bawat eksena na tatahakin mo. Kumapit ka at magpatuloy ka, huwag ka mapanghinaan ng loob, bagkus gawin mo motivation na yan para magtuloy at magtagumpay sa buhay mo. So let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, nandito na tayo, no? So we're back with the yes or no pick a card. So alamin natin kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. No, kung sino yung nakapili na number one, ito na yung magiging sagot sa tanong nyo. So there is something a yes. Hot opportunities fire up, burning desires fulfilled. No, naglalagablab na oportunidad at nag-uumapaw na um, katuparan sa iyong mga hinahangad at pinapangarap. There's a yes. Number two, there is a no. It's just for up a real time in the behind. Sa likod nito, no, kailangan mong harapin ang katotohanan. Huwag kang magsinungaling or huwag mong itago ang katotohanan sa likod ng mga bagay na nangyari sa iyo. No, iwasan mo magpanggap. No, number two, there is a no again. Misdirection, calibrate your course. No, huwag mong pilitin, no, ituloy yung bagay na yan kung alam mong maling direksyon na ang tinatahak mo. Hanapin mo ang tamang landasin, hanapin mo ang tamang daan tungo sa magandang kinabukasan. No, huwag mong pilitin yung isang bagay na walang kahihinatnan. So guys, this is a weekly gabay for the month of August fifteen hanggang August. August twenty-one for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!